Isang kwarenta anyos na lalaki ang inaresto ng mga operatiba ng kapulisan matapos na ipalabas ng korte ang isyung warrant para sa di umano'y reklamo ng pang-aabuso sa Cabiao, Nueva Ecija nitong Sabado, December fourteen, twenty twenty-four. Kinilala ng pulisya ang arestadong suspect na si Erwin Penaflor y Padilla, binata, walang trabaho, residente ng Purok dos, Barangay San Roque, Cabiao. Ayon sa pulisya, ganap na alas onse trenta ng umaga nang tuluyang mahuli ang umano'y sinasabing suspect. Ito ay makaraang hainan ng isyung warrant para sa di umano'y kasong Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four under Section five I ng Republic Act nine two six two na inisyu sa Family Court, fourth Judicial Region, Branch thirteen, Puerto Princesa City, Palawan, pinetsahan noong April four, twenty twenty-two at may piyansa sa halagang seventy-two thousand pesos. Pansamantala ang suspect ay nasa custodial facility ng Cabiao M P S. Mula sa Provincial Headquarters, Elsa Navallo nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.